Hello mga kagoldin, magandang araw, magandang gabi. Saan man tayong sulok naroroon, naway nasa maganda tayong kalagayan. Ah, ito na naman po ang inyong lingkod na si O F W, Gina Soliman. At mayroon po ako na pakikiusap sa inyo sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and pakipollow na rin po ang ating page para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko. At ngayon guys, may panibago tayong vlog, uh, part one po natin kay Nanay Telma. At bago ko po ipakita sa inyo, uh, pasupport na rin po sa ating mga kasamahan, Practically Grace, Ronitz Cruz Vlog, Wilma Deluana Vlog, Ninya O F W Mix T V, Balatong Vicky Vlog, at shout out na rin po sa ating mga kasamahan, Liza May Agustin, Helda Saloma Pacardo, Mamila sixty-five Vlog, and Melchor Cernal. At ayan guys, uh, ipapakita ko na po sa inyo ang pag-abot ng konting tulong kay Nanay Telma. Mabuhay po tayong lahat and may God bless us all.
Nag-iisa lang ako. May kasama naman akong apo na isa nag-aaral. Pagkatapos, yun, kapos na kapos kami. Kaya hindi ko akalain na pumunta dito yung mga yung tauhan nyo. Kaya nat- natutuwa rin ako na ganito ang ano. Akala ko nga bibili lang ng walis. Sabi ko. Ngayon pala, may ano, may ibang ano yan sila sa akin. Kaya salamat naman po sa mga ano kagoldin dahil sana po matulungan ako ninyo. Dahil wala na akong ibang hanap buhay. Dito lang ako sa bukid. Tauhan lang ako dito kaya wala akong ano, wala akong hanap buhay. Dito lang sa amin sa bukid.
Ano nanay, kahilingan mo nung unang pumunta kami dito?
Nagpa-check up ako. Nagpa-check up.
Ah,
Dahil ang ano ko, ang pag nag-ubo ako, ang hininga ko malansa. Ang likod ko.
ah, yun po. Yun ang nanay, nanay ang inaano mo, yung ano mo, yung Dibdib.
Mm. Mm. Mm, saka ito.
Ah, ngayon, nanay, may dala kaming kaunting tulong galing sa O F W Golden Heart para po kayo po ay makapagpa-check up po, nanay. Nandito po yung pera na pinapaabot ng O F W Golden Heart. O, nanay. Hawak, nanay.
Kamot ko ah.
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Sabi mo si ate mo?
Ngayon, ayan nanay, pinapahatid po yan ng grupo ng O F W Golden Heart para po kayo ay makapagpa-check up, para po makabili kayo ng vitamins nyo. Kayo na po bahala dyan. Lakat.
Sila. Salamat po sa grupo ng Golden Heart. Malaking tulong po ito sa akin para makapagpagamot ako. Maraming salamat po.